Kabanata lima. Upang hanapin at iligtas ang nawala. Lucas Kabanata labinlima, versikulo apat. Sino sa inyo na mayroong isandaang tupa, at mawala ng isa sa mga iyon, ay hindi iiwan ang siyamnapu't siyam sa ilang at hahanapin ang nawawala, hanggang sa ito'y kanyang matagpuan? At kapag natagpuan niya, pinapasa niya ito sa kanyang balikat na nagagalak. Pag-uwi niya sa tahanan, tinatawag niya ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga kapitbahay na sinasabi sa kanila, "Makigalak kayo sa akin, sapagkat natagpuan ko na ang aking tupang nawala." Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi, kaysa sa siyamnapu't siyam na taong matutuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Ang talinghaga sa itaas ay nagpapakita ng ilang natatagong lihim ng mundo ng mga anghel. Ang siyamnapu't siyam na tupa ay kumakatawan sa siyamnapu't siyam na matutuwid na tao sa langit na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Sila ang mga makalangit na anghel na tinatawag na mga anak ng Diyos, at ang isang nawalang tupa ay kumakatawan sa isang nawalang makasalanan. Nawalan si Jesus ng isang tupa mula sa isang daan sa langit, at ang isang tupang iyon ay naparito sa mundong ito. Iyon ang dahilan kung bakit sinabi ni Jesus na siya ay dumating upang hanapin at iligtas ang nawawalang tupa. Si Jesus ay nagsalita ng maraming bagay sa talinghaga. Siya ay hindi nagsalita ng anuman ng hindi gumagamit ng talinghaga, nang sa gayon ay mahanap niya ang kanyang sariling bayan. Mateo Kabanata labintatlo, versikulo tatlumpu't apat. Bubuksan ko ang aking bibig sa pagsasalita ng mga talinghaga, isasalaysay ko ang mga natatagong bagay mula pa nang itatag ang sanlibutan. Ang lihim ng Diyos na nakatago mula pa nang itatag ang sanlibutan ay ang kanyang pamamahala ng pagtubos kung saan pinili niya tayo sa mundo ng mga anghel. Sinabi ni Jesus, Mateo Kabanata labintatlo, versikulo sampu, sapagkat sa inyo ipinagkaloob na malaman ang mga hiwaga ng kaharian ng langit, ngunit hindi ipinagkaloob sa kanila. Mateo Kabanata labintatlo, versikulo labing-apat, natutupad nga sa kanila ang propesya ni Isaias na nagsasabi, na sa pakikinig kayo'y makakarinig, ngunit kailan may hindi makakaunawa, at sa pagtingin kayo'y titingin, ngunit kailan may hindi makakabatid. Sapagkat naging manhid na ang puso ng bayang ito, at mahirap nang makarinig ang kanilang mga tainga, at ipinikit nila ang kanilang mga mata. Baka ang kanilang mga mata ay makakita, at makarinig ang kanilang mga tainga, at makaunawa ang puso nila, at manumbalik sa akin, at sila'y aking pagalingin. Ang mga bersikulo sa itaas ay nagpapakita na ang mga maliligtas ay napili na kay Kristo bago palikhain ang sanlibutan. Kaya ang siyamnapu't siyam na taong matutuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi sa langit, sa Lucas Kabanata labinlimang versikulo pito, ay ang mga di mabilang na mga anghel sa makalangit na lungsod, na siyang lahat ng taong matutuwid sa langit, gaya ng nasusulat sa mga Hebreo Kabanata labindalawang versikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't tatlo, sa bundok ng Zion, at sa lungsod ng Diyos na buhay, sa makalangit na Jerusalem, at sa mga di mabilang na mga anghel, sa isang masayang pagtitipon, at sa kapulungan ng mga panganay na nakatala sa langit, at sa Diyos na hukom ng lahat, at sa mga espiritu ng mga matuwid na pinasakdal. Tungkol sa mga napili ng Diyos, maaaring subukin ng ilan ng Diyos, sinasabing, kung ako ay pinili ng Diyos, ako ay maliligtas, at kung hindi niya ako pinili, hindi ako maliligtas. Maaari nilang baliwalain ang pagtawag ng Diyos, kumikilos ng walang pag-iingat sa simbahan.
Sa ganoong mga tao ay sinasabi ng Biblia, Mateo Kabanata apat, bersikulo pito, huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Iyon ay hindi dahil sa kailangan tayo ng Diyos kaya pinili niya tayo mula sa walang hanggan, kundi dahil naawa siya sa atin na mga nakatakdang mamatay, dahil sa hindi masyadong malala na mga kasalanang nagawa sa mundo ng mga anghel. Gaya ng nasusulat, Apokalipsis Kabanata dalawa, bersikulo sampu, maging tapat ka hanggang sa kamatayan, at ibibigay ko sa iyo ang korona ng buhay. Kung ang mga pinili ay magiging masyadong mapusok at magrebelde laban sa Diyos, sila ay palalayasin at ang kanilang mga lugar ay makukuha ng mga nagpupumilit makapasok sa langit, kahit na nakatakda silang mamatay.